Plunder uh, complaint laban kay Duterte at kay Senator Go. Pag-aaralan daw humaigi ng ombudsman. Yun po ang sabi nila. <laughs> Ano nga kaya? May pag-aaralan nga kaya? O napag-aralan na? May kaso nga kaya o kinasuhan na? Mga tanong na alam mo, ang hirap uh, na patungkol. Ano ha? Mga tanong actually, mga tanong na patungkol sa mga taong manghirap uh, uh, paniwalaan ang kredibilidad. Yan ho yun. Eh, kilala niyo naman, di ba? Ang uh, nakaupong ombudsman ngayon. Is he really credible to become an ombudsman? Or he was just forced, uh, appointed, or forcibly appointed uh, dyan po sa posisyon na yan? Tatanong lang naman.
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta na po kayo? Ano ha? Talaga hong uh, gagawa at gagawa ng paraan. Ito hong uh, uh, itong bangag na administrasyon na ito, gagawa at gagawa ng paraan para ho sirain ang mga Duterte. Tataka ko, bakit ba? Ano bang problema mo, Mister President, ha, sa mga Duterte? Di ba ga? Eh, nung una, ang ganda-ganda ng inyong ano eh, ganda-ganda ng inyong samahan. Uh, yung inyong mga vlog, yung inyong mga uh, political ads, di ba? Yung inyong mga paglabas-labas sa sa social media, ang ganda ng ano, ang ganda ng aura. Ang ganda ng senaryo, ang ganda ng sitwasyon. Oh. Kaya ako talaga naman ano ha, uh, yung senaryo na yan, eh nakapanghihinayang. Pero hindi natin alam ano ba talaga ang purpose mo. Eh, hindi ka naman nakakandidatong presidente. Are you trying to become president again? No, you cannot be. Kahit isang araw, hindi ka na magiging presidente pa, Mister Uh, uh, Mister Marcos. You will never be. Kasi isang termino lang. Isang termino lang. Ngayon, uh, alin ba ang totoo? Ginagawa ninyo ito, sirain ang mga Duterte para ano? Uh, ikaw ba ang gumagawa nito, uh, Mister President, o yung mga taong nagpapaikot sa'yo? <laughs> Ah, yung mga, pat, mga taong nagdidikta sa'yo. Sino? Yung unang ginang? Si uh, uh, Martin Romualdez? O sino pa? Ano ha? Kaya dapat ay uh, linawin mo. Ano, ano ba talaga ang gusto niyo? Bakit? Bakit kailangan ninyo sirain ng sirain ang pangalan? Eh samantalang alam naman ninyo ang ugaling Pilipino, habang sinisiraan mo, lalong nakikisimpatya ang taong bayan. Di ba ga? Eh sa, gaya, sa, sa kagaya ng ginagawa ninyo ngayon, no? Binuhay nyo na naman yung kasong plunder. Hindi pa ba kayo nasasawa? Paulit-ulit na lang yung mga kasong isinasampa ninyo na iyan. Ngayon nga lang, ang pagkakaiba, ito ay pumasok ngayon ito sa teritoryo ng kaalyado rin ninyo. Kaalyado ninyo na wala namang dignidad, walang kredibilidad para sa taong bayan, na hindi ka panipaniwalang lahat ng mga hakbang, lahat ng mga desisyon, lahat ng mga ginagawa. Hindi ganun kadaling paniwalaan kung ako tatanungin ninyo. Una, sapagkat pinilit lang ang pagkakapasok nitong ombudsman ito dyan sa kanyang pwesto. Pinilit. Eh may kaso nga, hindi ba ga? Oh, so anong ginawa? Hindi yung dating ano, yung dating uh, uh, acting ombudsman na si uh, Deputy Ombudsman for Visayas, uh, Ombudsman uh, Dante Vargas. Oh. Hindi ba ga? Na-pressure din. Hindi rin nakatiis. Eh kung tutusin, ano pa yan? Appointed pa yan ni dating Pangulong Mar- dating Pangulong uh, uh, Rodrigo Duterte. Oh. Appointed yan ni dating Pangulong Duterte. Pero gaya nun, there is a pressure. Ano, there is a pressure. There was, maybe. Ano. Kaya napilitan siya na pumirma ng isang uh, desisyong nagsasabi na simula sa petsang ito ng Setyembre ay wala na hong, uh, wala na hong tatanggaping kaso. Na, wala na tatanggaping kaso. Pero nauna hong nag-file. Uh, nauna nag-file si Rodrigo, si, si, si Pulong Duterte ng kaso. Di ba ga? Laban kay uh, Mar- dito kay ano, dito kay Boying Remulla. Si Senator Imee Marcos nagsampa rin ng kaso. Pero ano nangyari? Na basura, na walang saysay. Dahil kanino? Ay syempre dahil sa utos ng presidente. Palagay mo ba si Deputy Ombudsman Vargas ay makikinig sa upod-upod lang? O, natural hindi. So ang pakikinggan lang niyan, presidente. Hindi yan makikinig sa Judicial and Bar Council. Kasi yung Judicial and Bar Council, wala na rin integridad. Ikalawa, ay yan naman ho'y, uh, ano lang, selection committee lang ang J B C.
Di ba? At pagkatapos, ay wala na. Wala na. Yun ang papel nila dyan. Yun ang kanilang papel. Después, yung sitwasyon o yung senaryo, ay di, ang merong say, oh, someone na merong ika nga ay hand dito sa bagay na ito, presidente. So lahat yan ay, uh, uh, tawag dito, lahat yan ay pinlano, pinag-aralan, pinaghandaan nitong sina Remulla at saka itong grupo ni Tambaluslos. Ha? At pagkatapos, pinapirmahan na lang nila kay presidente. Ang presidente natin na never, nev-, na never na naging dictator, pero being dictated. <laughs> Di ba? So, ngayon, ang sabi, pag-aaralan daw ng uh, ombudsman itong kaso na ito. Di ba ga? Eh, hindi kaya bagay dito yung ano, hindi kaya bagay dito yung kasabihan na tingnan mo muna ang dungis sa iyong mukha bago mo punasan ang dungis ng iyong kapwa. Di ba, Remulla? Di ba? Tumingin ka muna sa salamin. Uh, at uh, sabihin mong wala kang kaso samantalang meron naman. Uh, at saka mo sabihin nararapat ka dyan sa pwesto na yan. Na ngayon ay gagamitin lamang instrumento para unti-unting uh, gibain ang mga kasalan, ang mga kasama at naniniwala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan. Kailangan nilang sawatain ang dalawampu't dalawang milyon na bumoto. twenty-two million, twenty-five million. You see? Laki ng diferensya, di ba? Kaya uh, titingnan natin, babantayan itong sitwasyon na ito. Uh, itong uh, na bagay na alam naman natin wala naman itong patutunguhan. Pero let's see. Tingnan natin kung anong maniobra ang gagawin ni Boying Remulla diyan sa issue po na yan. Di ba ga? Oh. At diyan natin malalaman na lahat ng mga posisyon na yan ay nilagyan lang ng tao ni Marcos para magamit nila sa kanilang pagsasamantala. Di ba nga? Lahat ng mga ikakaso dyan sa, sa kasalukuyang administrasyon, haharangin na lang yan ng ombudsman. Uh, haharangin na lang. So, mabuti naman. Ano ha? At uh, welcome din yung balitang uh, uh, isa sa himpapawid na sa pamamagitan ng live streaming, yung pagdinig ng I C I. So, good luck. Ano ha? Good luck sa mga empleyado ng gobyerno na masasangkot sa mga anomalya na ito. Dami niyan.
Dami niyan. Pero siyempre, yung I C I, titignan niyo yung maliliit lang, yung malalaki lang. Yung malalaki lang. Kagaya ng kaso ng mga artista, uh, kagaya ng kaso ng mga kontratista, kagaya ng mga kaso ng uh, congressman, senador, at lalo na ng presidente kung meron man. <laughs> Ganun lang. Eh, naging kalakaran na. <laughs> Naging kalakaran na. Kaya ganyan ang sitwasyon. Yan. Gamitin na rin natin yun. Uh, gamitin na rin natin yun. So, bueno, maraming salamat mga kasama, ano, at mga kaibigan. Sumainyo isa na namang edisyon at uh, isang, uh, isang episode ng ating programa ngayon pong araw. Ano, ha? At uh, salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Manyari ay uh, baka maaaring i-share uh, na rin po ninyo ang programa natin sa inyong mga kaibigan. Ano, ha? Ay, yung mga pa-shoutout natin dyan. Ayan, please. Ano, ha? And then uh, visit my YouTube channel and then uh, subscribe. Ano, ha? And click the notification bell para lagi po kayong uh, napapadalhan ng mga uh, tawag dito, ng mga bagong episode ng ating pong programa. Again, maraming salamat ho. Napakahirap pero magpapatuloy po tayo sa ginagawa natin paggising sa mga nagtutulog-tulugan. Atin po silang yuyugyugin, aalugin at uh, we're gonna shake them all in all para nang sa ganun ho ay uh, mapilit natin silang magising dahil mahirap gisingin ang taong nagtutulog. Thank you. God bless. Maraming salamat po. Bukas ay uh, o sa mga susunod na araw, tayo po'y patuloy pa rin magsasahimpapawid at manggigising gamit ang maingay na dagundong.
Dagundong, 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 dagundong.